Ang kauna-unahan ng Mixed Seafood Restaurant dito sa ating lalawigan ng Nueva Ecija ay to the higher level dahil sila ay matitikman nyo na rin sa lalawigan ng La Union. Ang restaurant na pinag-uusapan, dinadayo at binabalikan dahil sa mga samot-saring masasarap na pagkain kung saan ipinamamalas ang mayamang kultura ng kusina at ipinagmamalaki ang lutong Pinoy. Heto na, tara na at samahan nyo kaming bumiyahe patungo sa La Union. Dahil may kalayuan nga ang La Union ay maagang bumiyahe ang mga sisiw. Upang mas mabilis nga itong marating ay dumaan kami sa expressway. Kailangan namin ng 100% ng lakas dahil masyado kaming nasabik na mapuntahan ang naturang kainan. Matapos ang 3 oras ng paglalakbay ay amin nang narating ang bayan ng Rosario dito sa probinsya ng La Union. Batay sa aming nakalap na impormasyon, ang naturang kainan ay matatagpuan dito sa likod ng Fuel Star Gasoline Station dito mismo sa rotonda ng bayan ng Rosario. Halina kayo mga lods, pasukin na natin to!
Welcome to Kamayan Food Park La Union! Laban na!
Yon, maligayang pagdating sa Kamayan Food Park. Ang Kamayan Food Park ay kilalang kilala sa Nueva Ecija dahil ito ay naging bahagi na ng maraming pamilyang Novo Ecijano. Naging paborito itong kainan ng ating mga kababayan sa lungsod ng Cabanatuan. Panlaban at pangmalakasan kasi ang kanilang mga pagkain dito. Isama mo pa dyan ang napakagandang ambience kung saan ay komportable kayong makakapag-bonding ng inyong kaibigan, katropa at pamilya. Dahil batid ng Kamayan Food Park ang inyong pagod sa paglalakbay, maaga silang nagbubukas dito para kayo ay mapaglaanan ng masasarap at dekalidad na pagkain. Pagtungtong ng alas 7:30 ng umaga, handa na sila para ipatikim sa inyo ang mga pagkaing paniguradong inyong babalik-balikan. Yung tipong mapapakamay ka at mabubundat ka sa busog. Ang Kamayan Food Park dito sa TPLEX ay nagtatagal hanggang alas 8:30 ng gabi. Marami kayong pwedeng mabili dito. Marami kayong pagpipilian na paniguradong sulit dahil abot kaya ang presyo. Kung mahilig ka naman sa mga inumin tulad ng milk tea, ng kape, don't worry dahil meron silang kape sa Kamayan. Swak na swak nga ito kung gusto mong ma-refresh habang nagbibiyahe. Yung tipong inaantok ka habang nagmamaneho, aba, pwedeng pwede ka mag-stop over dito sa Kamayan Food Park para mas magising ang diwa mo. At heto na mga lod, dahil hindi na nga mapigilan ang patuloy na pagsikat ng Kamayan Food Park, ipapakita namin sa inyo ang ilan sa mga putahe na kanilang mga ipinagmamalaki. Ito nga yung mga recipes na good for sharing. Kaya kung kayo ay isang grupo na magkakaibigan o ng isang pamilya, tapos nagbabalak kayong umakyat sa Baguio City, basta madaan kayo dito sa TPLEX, ang Kamayan Food Park ay naghihintay sa inyong stopover. Tingnan nyo naman yan mga lods, grabe, nakakatakam. Lahat na yata ng mga putahing Pinoy ay matitikman nyo rito Sa Kamayan Food Park. Andyan ang mga isda, ang gulay. Kaya kahit ano pa ang cravings mo, malaki ang tsansa na available yan dito sa Kamayan Food Park. Tuwang-tuwa nga kami dito kay Gabi dahil gustong-gusto niya yung mustasa na may buro. Solid nga raw na magka-partner yan. At heto na nga mga lods, dahil ang Kamayan Food Park ang number one mixed seafood restaurant sa Nueva Ecija. Syempre, dinala nila yan dito sa TPLEX. Heto nga at hindi namin pinalagpas ang kanilang masarap na crispy pata. Yung crispy pata na solid sa lambot pero solid sa lutong ang balat. Grabe yung tipong gutom na gutom ka habang nasa kalagitnaan ng TPLEX. Tapos tatambad sa'yo ang ganito kasarap na pagkain. Kaya nga pag nagawi ka rito, alam mo na kung saan ka pupunta. Kung nagke-crave ka naman sa mga seafood, eto meron silang available na isang timba. <laughs> Grabe, the best talaga ang Kamayan Food Park. Kaya hindi na kami nagtataka kung bakit patuloy itong pinag-uusapan, dinadayo at binabalikan. Tunay na number one sa kalidad ng pagkain, sa mahusay na serbisyo at pag-aasikaso sa customer, at number one din sa pagsuporta ng mga lutong Pinoy. Mapa Nueva Ecija man yan o probinsya ng La Union, ang Kamayan Food Park ay patuloy na magiging bahagi ng maraming pamilyang Pilipino. Sa lahat ng bumubuo ng Kamayan Food Park, sa aming mga nakasabayang kumain, shout out po sa inyo. Muli, pag nagawi kayo ng TPLEX, alam niyo na kung saan kayo kakain. Ito po muli ang Team Laban na at hindi magsasawang sumuporta sa ating kapwa Novo Ecijano. Maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!